Ang pamumutla ng mukha ng mga manok ay posibleng senyales yan ng mas malalang problema. Tara, pag-usapan natin kung ano yung mga dahilan yan at yung mga posibleng solusyon para dyan. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, eh, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. So, ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, ilang araw na rin na napapansin ko na ilan sa mga alaga ko ay namumutla ang mga mukha. Nag-aalala na tuloy ako na baka meron silang malala na dinaramdam o karamdaman. Baguhan pa lang kami ng kapatid ko kaya di namin alam ang gagawin. Sana masagot mo ito at makapagbigay ka ng payo tungkol dito. So, sasagutin ko yan base lang sa aking karanasan at hangganan ng aking nalalaman tungkol sa bagay na yan bilang isang backyard breeder. At ngayon bilang sagot ko sa iyong katanungan, eh tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa tungkol sa kalusugan ng ating mga alaga. Ang pagkakaroon ng maputlang mukha. Isa itong kondisyon na hindi dapat ipagsawalang bahala dahil maaaring senyalis ito ng mas malalim na problema. Kaya't samahan niyo ako at ating alamin ang mga posibleng dahilan kung bakit namumutla ang ating mga alaga. Ang una ko nakikitang dahilan dyan ay yung anemia. Isa sa pinakapangkaraniwang sanhi ng pamumutla ay ang anemia. Ito ay dulot ng mga parasitiko gaya ng kuto, surot, bulate. Kapag ang mga pesteng ito ay sumisipsip ng dugo ng ating mga alaga, eh bumababa yung kanilang red blood cells. Kaya sila eh nabubutla. Para maiwasan ito, ugaliing magsagawa ng regular na pagpapaligo sa ating mga alaga. Ganun din ang pagde-deworming sa kanila. Linisin din natin yung kanilang mga pinaglalagyan para maiwasan yung pagdami ng mga parasitikong ito. Huwag kalimutan at gawing regular ang pagsusuri ng mga balahibo at balat ng inyong mga alaga.
Baka kasi meron yan mga kuto, surot o hanip na hindi nyo lang napapansin. Ang pangalawa ay yung kakulangan sa nutrisyon. Kung hindi sapat ang sustansyang nakukuha ng inyong mga alaga, lalo na ang mga bitamina at mga mineral na tulad ng iron, maaari yan na magresulta ito sa pamumutla. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga hindi lamang para sa kulay ng kanilang mukha, kundi para din sa kanilang overall na performance. Siguraduhin din na may sapat na dami ng protina, bitamina at mineral ang kanilang pagkain. Pwede rin kayong magdagdag ng mga suplemento para masigurong kumpleto ang sustansya ng ating mga alaga. Ang pangatlo ay eh, maaaring meron siyang sakit o impeksyon. Ang mga sakit tulad ng coccidiosis, fowl cholera, at iba pang klase ng mga impeksyon ay maaaring magpahina sa resistensya ng ating mga alaga, kaya't nagiging maputla ang kanilang mga mukha. Mahalagang bantayan ang kalusugan ng iyong mga alaga at agad na humingi ng tulong sa mga bihasa kung napapansin nyo na may kakaibang simptomas na ipinapakita ang inyong mga alaga. Ang mabilis na aksyon ay maaaring magligtas sa kanila mula sa malalang kondisyon. Ang pang-apat ay stress. Alam natin na ang stress ay isang malaking kalaban ng kalusugan ng ating mga alaga. Maaaring maging sanhi ito ng pamumutla, lalo na kung hindi komportable ang kanilang tirahan o pinaglalagyan. O kaya naman eh, pwede rin na sobra o labis na pag-iensayo o training. Siguraduhin maayos ang kanilang pinaglalagyan, malinis, may tamang bentilasyon, at hindi masyadong mainit o malamig. Tandaan na ang komportableng manok ay mas malakas at mas handa sa kanyang pakikipagtapatan. Ang panglima ay yung pagka-dehydrate nila o dehydrated. Ang kakulangan sa tubig ay mabilis na nagdudulot siya ng pamumutla. Pag hindi sapat ang tubig na iniinom ng ating mga alaga, eh humihina ang sirkulasyon ng kanilang dugo at nagiging maputla ang kanilang mukha. Huwag kalimutan na bigyan sila ng malinis at sapat na dami ng tubig, lalo na pagka mainit ang panahon. Ang pang-anim ay yung pagdurugo at mga problema sa puso o yung kanyang paghinga. Kapag ang inyong mga alaga ay nagkakaroon ng labis na pagdurugo dahil sa sugat o may problema sa kanilang puso o baga, nagiging maputla rin sila. Dapat mabilis ang iyong aksyon kapag ka nasugatan o nagpapakita ng kakaibang sintomas ang iyong mga alaga. Ito'y para maiwasan na rin ang paglala ng kanilang kalagayan.
Ang panghuli ay yung natural na katandaan o yung mataas na talaga yung kanyang edad. Habang tumatanda kasi ang ating mga alaga, humihina na ang kanilang katawan at normal na rin ang pamumutla. Di ka dapat mag-alala dahil ito ay bahagi ng kanilang buhay. Bigay lang natin ang nararapat na pag-aalaga at atensyon upang maging komportable sila sa kanilang pagtanda. Doon sa follower natin, eh, hindi mo rin na ibigay yung uh, detalyado o saktong impormasyon kung ano yung mga simptomas na ibinapakita ng iyong mga alaga bukod sa pamumutla lang ng kanilang mukha. So hindi tayo makakapagbigay ng eksakto rin na pwedeng gamitin para sa kanila. Ang mapapayo ko sa iyo ay obserbahan mo muna at tingnan maigi ang mga simptomas, pati yung kanilang pagdumi. Base sa iyong mga impormasyon, eh pwede mo itanong yan sa mga poultry supply at mabibigyan kayo nila ng mga gamot na maaaring magbigay ng lunas dyan sa mga sakit ng iyong mga alaga. Ayan mga sabongista, yan yung mga pangunahing dahilan kung bakit nagiging maputla ang mukha ng ating mga alaga. Tandaan, ang tamang pag-aalaga, nutrisyon at malinis na kapaligiran ay susi para maiwasan ang pamumutla at ganun din ay mapanatili ang kalusugan ng ating mga manok. Kung may napansin kayong pamumutla, eh huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong sa mga mas nakakaalam o yung mga bihasa na. Salamat ulit sa inyong panonood. Kung nakatulong ang video na ito, eh huwag nyo naman kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-share nyo na rin ito sa inyong mga kaibigan na parehas ang passion sa atin. I-click na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos. Hanggang sa muli, ito po si Bobby Nasino ng Sabongista T V.